Kapag nawalan ka ng show, kawawa si Ion na umaasa lang sa'yo. Iyan ang mensahe ng embattled social media influencer na si Rendon Labador sa host comedian na si Vice Ganda kung hindi umano ito magpa-public apology. Paalala pa ni Rendon kay Vice, tandaan mo ang password para sa katahimikan ng Pilipinas, I'm sorry Rendon, hindi ko na uulitin. Bago ito ay kinulit ng motivational speaker ang Unkabogable star na humingi ng dispensa sa publiko sa umano'y kahalayang ginawa nito at ng asawang si Ion Perez sa noontime show nilang It's Showtime. Vice Ganda, inuutusan kitang mag-public apology para sa ikabubuti ng Pilipinas, aniya. Ipakita mo sa mga taga-suporta mo na karapat-dapat ka sa suporta nila. Mag-public apology ka na para makuha mo ang respeto ko, dagdag niya. Madami kang taga-suporta na mahina ang utak, tulungan natin sila. Gusto kong ipamuka mo sa tao ang maling ginawa mo para maitama natin ang mga mali. Aantayin ko ang statement mo, hirit pa ni Rendon.